Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon dito po sa ating daily devotion. Monday to Friday, 8 PM po yung ating upload. Day 25 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto ngayon mga kapatid na ating tatalakayin ay nandito po sa Isaias 59:1-2. Basahin po natin. Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya'y hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing. Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Now, alam po natin na ang kasalanan ay parang virus. Umiiral ito ngayon dito sa mundo at marami itong nagagawang puwersa para ang tao ay maakay niya, tulad ng bad influence, environment, temptation, sa lust of the flesh, sa lust of the eyes, and pride of life. Ito po ang front ng kasalanan. Dahil sa kasalanan, nagkaroon na ng kamatayan ng tao. At dahil din sa kasalanan, ginunaw ng Diyos ang unang mundo sa pamamagitan ng baha. Dahil sa kasalanan, tinupok ng Diyos ang Sodoma at Gomora. Gumawa din ang Diyos ng impyerno para sa mga namumuhay at nagpapatuloy dito. Upang maunawaan natin ito mga kapatid ng lubos, ito ang ating pag-uusapan ngayon. Now, ang ating topic, mag-ingat sa puwersa ng kasalanan. Bakit po dapat tayong mag-ingat sa puwersa ng kasalanan? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil ang kasalanan ang hihila sa atin palayo sa Diyos. Ayon po sa verse 2 sa ating teksto, ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. At nangyari na nga na maraming tao ngayon ang nahila palayo sa Diyos. Mas gusto nilang mamuhay sa masarap at masaya sa inaakala nilang walang mali sa ginagawa nila. Ayaw na nilang makinig sa Diyos. Wala nang takot sa Diyos. Ayaw nang maglingkod sa Diyos. Di ba? Ang sabi nga ng Bible sa Roma 3:10-12, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Verse 12, ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Now, dahil po sa panghihila ng kasalanan palayo sa Diyos, dito naputol ang ugnayan ng tao sa Diyos. Dahil majority, mas pinili pa ng tao ang kasalanan kaysa sa Diyos. Kaya kapag ang tao ay hindi pa nagbalik loob sa Diyos, mananatiling wala silang relasyon sa Diyos. Kumusta ka kapatid? Malayo ka pa ba ngayon sa Diyos? O maayos na ang iyong ugnayan sa Diyos?
Bakit dapat tayong mag-ingat sa puwersa ng kasalanan? Dahil ang kasalanan ang hihila sa atin palayo sa Diyos. Pangalawa, dahil ang kasalanan ang magtutulak sa atin sa impyerno. Ang ibig kong sabihin ito mga kapatid, kung wala kang awareness, walang evaluation sa sarili kung nasaan ka na at kung tama ba ang ginagawa mo at paniniwala mo, wala kang kamalay-malay na itinutulak ka na pala ng kasalanan sa kapahamakan. Ang namumuhay at nagpapatuloy sa pagkakasala ay huwag mag-assume na makakatsamba siya sa langit dahil may itinakdang lugar ang Diyos para sa mga makasalanan. Ito po ay ang impyerno. Sinasabi sa ikalawang Tesalonika 1:8-9, darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at paparusahan ang lahat ng hindi kumilala sa Diyos at hindi sumusunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus. Verse 9, ang parusa sa kanila ay walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Dito naman po sa Pahayag 21:8, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Mga kapatid, habang may panahon pa, maging aware ka na sa ginagawa at pamumuhay mo. Matakot ka sa Diyos at sa kanyang parusa. Dalian mo na, isuko mo na ang iyong buhay kay Hesus. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan at mamuhay ka na sa pagsunod sa kanyang kalooban dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa atin sa araw ng bukas. Bakit dapat tayong mag-ingat sa puwersa ng kasalanan? Dahil ang kasalanan ang magtutulak sa atin sa impyerno. Pangatlo po, dahil ang kasalanan ang hadlang upang hindi pakinggan ng Diyos ang ating panalangin. Basahin po natin sa Isaias 59:1-2. Balik tayo sa ating teksto. Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya'y hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing. Verse 2, ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo, kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Pansinin po natin yung verse 1 mga kapatid. Ay hindi raw bingi ang Diyos, sabi diyan. Ngunit sa verse 2, ang sabi, hindi niya kayo marinig. So, anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin lang nito mga kapatid ay ang consequences of sin. Ayaw ni Lord sumagot. Ayaw ni Lord pagbigyan dahil sa kasalanan.
Maging sa araw ng paghuhukom, kahit anong pagmamakaawa ng tao, dahil close na po ang door of salvation, hindi na pakikinggan ng Diyos kahit anong kakaiyak ng tao. Kaya sinasabi po sa Mateo 7:21 hanggang 23, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan? Verse 23, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Mga kapatid, hindi matutuwa ang Diyos sa kakahingi, sa kakapilit sa mga gusto natin. Dahil alam na ni Lord ang mga needs natin. Mas matutuwa siya at maaawa siya sa atin kung aayusin muna natin ang ating sarili sa Kanya. Sino naman ang matutuwa kung chat ng chat sa'yo, hingi ng hingi sa'yo, kulit ng kulit, pag pinagbigyan, wala na, hindi man lang marunong magpasalamat, wala nang communication. Pero pag may nagsabi, ay sorry po, pasensya na po talaga, nakalimutan ko, mas natutuwa ka pa kapag ganito, mga kapatid. Mga kapatid ko, lumapit, tumawag tayo sa Diyos na may pagpapakumbabang puso, na humihingi ng kapatawaran at magsisi sa mga kasalanan at mga pagkukulang natin sa Diyos. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, huwag na tayong mamuhay at manatili sa kasalanan. Mag-ingat tayo sa puwersa nito. Ililigtas lang tayo ng Diyos sa power of sin kung tayo ay lumapit sa Kanya at manumbalik. Nais ng Diyos na malaman at matutunan natin ang mga rason kung bakit dapat tayong mag-ingat sa puwersa ng kasalanan. Ang una po dyan, dahil ang kasalanan ang hihila sa atin palayo sa Diyos. Pangalawa, dahil ang kasalanan ang magtutulak sa atin sa impyerno. At pangatlo, dahil ang kasalanan ang hadlang upang hindi pakinggan ng Diyos ang ating panalangin. Tayo po'y manalangin. O dakilang Diyos, salamat ng maraming marami sa iyo. Tunay na ang iyong mga salita ay nagbibigay daan at liwanag sa aming daraanan at kung paano kami makapamuhay ng tuwid sa iyong harapan. Sa oras na ito, Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Abutin niyo po ang aming kamay upang maligtas at mahango sa pagkakasala. Tulungan niyo po ang iba, Panginoon, na nag-struggle sa mga weaknesses na magtutulak sa pagkakasala, na ma-overcome at madurog upang wala nang babalikan at mayakap ang iyong kabutihan. Pinupuri ka namin, Ama, at pinasasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.